Napakabuti talaga ng Team Masaya.
Oh, Team Masaya.
Oo.
Ito ay usually kami ay nagki-Christmasan. Adi kami-kami may palaro, may ano.
Mm.
Eh ito iba naman, kami naman ang magpapasaya. Yeah.
Oh.
Para sa masayang Paskong nakarin. Ay, kaya boss, oh.
Iba pag maraming kasamang Santa Claus.
Ayan, at nagpapapasko po si Ma'am Leia at saka si Kagwapo lang.
Ilan iyan? One, two, three. Ay, kalapit. At narito si Papa Bart.
Si Ma'am Leia ay nagpapasko kay tatay po ni Miss Jen, tapos ay si Kagwapo lang ay sa mga bata.
Oo. Halika, boss, oh.
Hello po mga kadilag, good morning po. So for today's vlog mga kadilag ay sasama po ko kay Kagwapo lang dahil sila po ay may activity na gaganapin sa Barangay San Marcelino, isa po sa barangay dito sa aming bayan. Bali, ang MIO family po sa pangunguna ni Ma'am Leia at ah, syempre nandoon po dati si Kagwapo lang ay magkakaroon po ng Christmas gift giving sa Baybay Cluster. O yun nga po sa Barangay San Marcelino. At inaantay ko na po si Kagwapo lang. At doon daw po ang hintayan sa munisipyo. By di na po si Logs.
Let's go. Sasama ka.
Ayan na, oo.
Oo, let's
<laughs> Ready na nga ako.
So, ayan mga kadilag, kami po ay sasakay na. Ay,
Pick up po kami nakasakay. Thank you.
iyan na natin para malawak.
At sa baybay po ang punta ay doon po yung rough road. Kaya ang sasakyan ay pick up.
Yan, para madami makaupo. Kami ay nabiyahe na mga kadilag. Kami tayo na may dito lang sa may San Marcelino.
Oo, malapit lang.
Medyo malapit na naman sa ito.
Ayan, kami po ay nasa barangay San Marcelino na.
Yan. So ngayon mga kadilag ay itong activity po ito ay sa MIO mamimigay ng ah, gift giving, ano, gift giving ang MIO. So sa pangunguna ni Ate kaLEYAan, kasama yung ating mga MIO staff, mga Doc Jen So ito ipapamigay.
Pana.
Baba na tayo mga kadilag.
Sige, kaya ko na. I got this.
Yun. So let's go.
Medyo magulo lang sa
So, yan si Sam Sam, kaway ka muna. Yan natin mga kasama. Si Sam, si Aaron. Ah, ito.
Regalo po para sa Simpleng papa, ito yung ano, ah, Noche Buena package. Wow.
Yan. Noche Buena package po.
Pero kakaunti lang yan, nanay.
Maraming salamat po. Ako po'y mabawat ako nagamas.
Ay, wala pong problema.
Ay, okay lang po. Oo, napakasipag ni nanay kahit araw ng Sabado ay talagang busy-busy.
Yan.
So ito po ay kaunti naming handog.
Ayan po yung busy.
Kami po ay nag-ambaga. Ayan. Ito po ay aming
Mhm.
Maraming
personal na regalo para po sa inyo.
Ito po ang Team Masaya.
Kabababa po namin ng aeroplano.
Gwapo lang ni Cadillac.
Hello po.
Hello po.
Ay po, magandang umaga po.
So tayo ay nasa Tuno na sa San Marcelino.
Oo.
Ganda ang bahayan dito, honey.
Oo nga, ah.
Tikit-tikit. Yan, so ito ang ating ikalawang stop.
Namimigay po sila.
Ngayon, oh, nasira ng bahay.
Pag yung ano,
Ay, ka dito.
Ay, oo nga ano.
Eh, mas kita dito.
ay
Mm.
Ayun, oh.
magkasunod pa naman.
Hmm.
Magkasunod pa naman pala po.
So, yun ang ating bibigyan.
Napakabuti talaga ng Team Masaya.
Oh, Team Masaya.
Oo.
Ito ay usually kami ay nagki-Christmasan. Adi kami-kami may palaro, may ano.
Mm.
Eh ito iba naman, kami naman ang magpapasaya. Yeah.
Wow.
Para sa masayang Paskong nakarin.
<laughs> Oh.
Pasensya na po at medyo namamalat na ang aking boses.
So, sila po ang magkakasama sa office mga kadilag.
Nanay Conching.
Sa pangunguna ni Ate Lea, ni Ma'am Lea po.
Pag ay may edad na ay katulad ngayon, nagtatanim daw.
Bueno.
So dito na rin natin ibibigay. Pabigay na lang.
Wow, may ano.
Merry Christmas!
Bah, ano? Ano po?
<laughs> Ano pong puno ito?
Ano po puno ito ah?
Ano daw po
Blackberries po.
Blackberries.
Maganda po ano.
Wow! Oo nga.
Dahil po dyan may yata joke lang wala.
Ah,
Ay dagdag.
Dami oh.
daming bunga.
So kami po ang team masaya nanay. Oo, kaya lang ngayon po
Ang dami pong puno ng ano,
Ni Jen.
pasensya na po medyo
blackberries.
Ay, nagkakalat sa kamay.
namamalat ang boses.
Masarap, Sam.
Oo.
Ngayon po ay ang aming ano ay kami po ang magpapasaya naman.
Makalat lang siya sa kamay. Hindi nakaputi.
So sana po ay nakapagpasaya po kami sa kaunting regalo po namin sa inyo.
Yan. Team Masayang nagpapasaya.
Yan.
Sige po.
Pwede pong makikamay po.
Bakit? Bakit mo pagkawala ang agnano?
Hindi na po.
Ah, sige po. Salam yan po pala yung blackberry. Ay, ito ah, honey.
Oo, na-amaze lang ako first time kong makakita ng
Iyan, ah.
Titikman ninyo mamaya.
Baka native berries natin iyan, honey.
Oho, oh, go.
Iyan, honey.
Mm.
Ay, tinikman na ni Sam.
Try, try nga natin. Pwede pong makikurot lang po.
Ma Marami po yan.
Ito.
Sige nga ako rin.
Pwede sabi. Ano ng blackberry na ganito.
Mm.
So, tingnan natin.
Wow. Tikman mo.
Pala yung nabubuhay din dito.
Mm.
Ano?
Masarap po. Mm.
Yan po yung masarap sa alak.
Ah, ito.
Naman siya.
Wow!
Ah, nilalagay pala sa alak
Oh,
Ah, pwede
ito.
wow.
parang pambabad eh.
Ay, pwede po kami makahingit, mailagay.
Pwede po mamaya po pagkuhan ah, pagbalik.
Sige.
Sige po, thank you po.
Pambabadan eh.
Salamat po, honey po.
Cute naman nung aso.
Salamat po. Oh, ang cute ng aso. Ano po pangalan ng aso? Ano po pangalan?
Si Milo.
Tuta!
Milo. Wow.
Saan daw? Po pangalan?
Salamat po.
Salamat!
Sige po.
Thank you po. Merry Christmas.
At kami
Hmm, masarap matamis.
Sarap pa rin.
nakakatikim po. Nakatikim kami ng mulberry.
Mm.
Mamaya na lang po kayo dumaan. Marami po yan.
Ay, opo. Salamat po. Thank you po.
Dito naman tayo po. Masarap pala.
Mm.
Mayabas.
Hindi naman payaman.
Masarap pa.
Oo.
Ano tayo?
Talagang pinapasok ng team masaya.
Pinapasok.
Kanyang asawa ay habal-habal. Ay, magandang umaga.
Magandang umaga po.
Uy, may baby pa.
Ah, may baby.
Ay, oh.
Ayaw po.
Narito po ang aming tropahan.
Okay lang po.
Uy. Uy.
Ay, team masaya po.
Ayan, kami lang ay may kaunting handog para sa iyo.
Yan ay asawa daw ng naghahabal.
Mabigat yata. May baby.
Yun po yung nagmomotor.
Nagmomotor, habal po ang tawag po sa amin.
Yan ay pang Noche Buena ninyo. Maraming salamat po sa inyo.
So, salamat po.
Merry Christmas!
Ay.
Tapos ma'am dito po, yung po ito si tatay, tatay Tony.
Si Miss Jen po ang coordinator.
Yeah, siya ang ah, barangay coordinator dito.
Hello. Oo. Salamat tayo kay Miss Jen, ang ating ah, coordinator.
Oo. Siya ang barangay coordinator sa Tulo.
Outreach coordinator natin si Miss Jen. Tio Tony naman daw ay Tio Tony ay mangingisda po kayo.
Mangingisda.
Ay, kailangan po pag mga ganitong panahon, ay hindi po kayo nakakapangisda.
Oo. Oo nga po.
Sa tabi po lang.
Dahil malaki po ang alon.
Sa tabi.
<laughs> Wala makulong.
Ah, mas kahit po sa tabi.
Malalaki. Malalaki ang alon po sa tabihan niyo po.
Ang ano panahon po natin ay bagyo-bagyo.
Oo, oh, malalaki ang alon.
Ano po?
Talaga
Oo.
Kaya ang alon-alon ay sunod-sunod.
makakapamiwas.
Oo. Merry Christmas po. Yan po ay handog ng Team Masaya po.
Ng team mga kaopisina.
Sana po ay ngayong Pasko ay napasaya po namin kayo. Ayan.
Salamat po, tatay.
Sige po.
Salamat po tatay.
Merry
Merry
Merry Christmas
Christmas!
Po.
po.
Kaway muna kayo ka. Mukha nga po, bugaw naman yun. Hindi pwedeng makahingi ka ng manok dito. Bigay ng uh, Noche Buena ba?
Kapalit ng ating pamimigay. Oh, malay mo, makaayon tayo.
Ah, ganda naman sa baba. Ito pala ano han eh, mataas.
Oo, sila ay saka sila ay ano, parang bahayan talaga dito.
Mm.
Ano, tumbok-tumbok.
Tumpok-tumpok.
Ano pa sila Maya?
Ito ba yung si Ate Loris po? Sa kabila, ano? Ayan, may pagbibigyan po tayo dito. Eh, ano ang pangalan po? Si Loris. Yan. Na siya ay buntis. Ilang buwan na ito? Ba, malapit na. Two months na lang. Ay, magkakaroon na kami na anak. <laughs> Ayan. Merry Christmas!
Merry Christmas po.
Yan ay simpleng ano lang, handog mula sa amin. Team Masaya. Sana ay mapasaya ka rin. Okay. Next.
Merry Christmas po.
Next.
Ito yung dala mo
Si hindi bago nga lang din ay. Ano ba? Parang bago lang din.
Ha?
Ay, sorry.
Ay, ito ang dala mo Kuya Mayo.
Ito ah, sir.
Kaya pupunta naman tayo dito.
Ay, sige ay.
Wala namang
Actually, taga rito tong
Wala nang iba eh.
masakyan ay.
Oo.
vlogger. Kaya dito tayo
Walang iba eh.
Sabi nila, naputi ka rin
nagsagawa ng pagbabahagi ng handog.
Yeah. Naulan na!
Mula na.
Wala na.
Abot na lang ang ating tayo.
Ah, malapit na naman pala tayo.
Oh, malapit na tayo kala Miss Jen.
Kailangan naman.
Ito yung bahay namin.
Naulan na.
First time natin makakarating sa bahay ni Miss Jen. At maganda dito pag umakyat ka dun ah. Aaron, makita mo.
Oh,
Overlooking.
Yan.
overlooking doon.
Dala pa ako ng santo.
Pala eh, ang harap din ng ganyan, dagat na.
Sige. Di yan. Oo, maganda nga po.
Oo, maganda pala ang view diyan.
Ano.
Jen, balik ako.
Tayo ay bababa na.
Ito ang hirap pag bumaba ang ganito.
Cadillac na gaming.
Ito yung kapapatapay.
Guys.
Ito po ang mga kasama ni Kagwapo lang. Mga ka-office mate. Talagang sila'y mga laging masasaya.
Ah, ay narito na din lang ay.
Oo nga. Oo.
Nandito po tayo sa bahay ni Miss Jen. Yan po. Isa sa kasama po nila sa office. Ganda naman ang bahay nila Miss Jen.
Ganda. Ah, makaka-relax dito.
Tingnan mo sir, maganda
Mm.
Nakaka-relax po dito sa inyo
ang
Dito ang ano.
tayo. At marami pong puno, honey.
Pag ikaw ay pag nalulungkot ay dito ka lang.
Iya.
Ay, oo.
Tripan po rito yung walang patayan.
Wala. Ayan po, oh.
Ay, oo nga, ano.
Ayan po kayo lang din po ang
Pag nalulungkot ay, oh.
Ito maganda pala eh. Oo.
Ganda ng view.
Ganda nga. Oo, pag nalulungkot ka eh.
Wow.
Dito nga maganda.
Pag naman ikay na, pag ikaw ay naman nai-stress, tumalong ka lang yan ah.
Oo, ano eh, mawaw pag mawawala rin ang stress.
Oo.
Mhm.
Pag gusto mong
Oo, ganda nakakawala ng stress. Ano, pag sabi ni Kuya Mayo eh, pag medyo nalulungkot, ma dito talaga.
Oo, dito pala yung ah. Abot ang ah. Ano sabi ni Kuya Mayo?
Ano ho, maganda yung pag medyo stress eh pwede rin namang tumalon na doon para ay, hindi, para po makapunta sa dagat.
Oo nga. Ito pala tabing dagat na. Bay, wag tatalon, no? Makapunta lang sa dagat.
Para makapunta sa dagat.
Ito po.
May emergency?
Ito po yung pagkanapot na po dito ng alon.
Early warning, early warning system iyan.
Ah.
Parang early warning system
Kakain.
Ah, oo.
eh, na early warning device babatinting kapag medyo tumataas na
Saka eh, isa pa ay
Ayun ang papatok mo, boy.
ang alon.
Aba, ay
Wag!
Durugin mo yan.
ay dalawa ang purpose. Isa ay kapag ka may disaster warning.
Wag pati. At baka, oo.
Kapag isa na may pag si tatay ay may kakain na. Yan, yan ang kakain na. Oo, oh, magtatawag.
Tatawag ng anak.
Yan, hindi nakita na.
Nagtatawa. Ay, ang problema niyan ay akala ay ano, warning ay nag-alisan lahat.
Oo. Warning gano'n.
Ano eh.
Nag-aalisan.
Ayan.
Po yung tatay ni Miss
Ganda.
Ginagamit yan sa
Jen.
Tumutunog lang yan pagka may bagyo.
evacuation.
May bagyo.
Oo, kaya wag mong basta papatunugin. Eh, na
Oh, baka sorry.
Baka mamay daong na na yung mga tao.
Magpanik ang mga tao.
eh.
Oo.
Sabi
Yung pala yung wala.
Maganda po dito sa inyo.
At ang tatay ni Miss Jen ay mangingisda.
Mm, parang
Napapanood po namin sa mga vlog ni Miss Jen yung inyo pong pangingisda ay nakakatuwa.
Yan. Mm. At si Miss Jen ay inyong napalaki ng maayos, ng ay okay po sa pakikisama. Kaya kami dito pumunta.
Opo.
Ay, yung kulang.
Dahil kita po namin yung inyong pagpapalaki sa inyo.
Yung kulang ang kayamanan nilang makukuha sa amin, yung mga
Yan, na tama.
Tama.
pagpapaaral.
Kaya kami po ay yung amin pong handog ay yan po ay aming parang sama-sama na sabi nga po ay si Miss Jen naman po ay kita namin yung sakripisyo sa po ninyo. Kaya ito po yung aming napili.
Oh, parang ako nai parang ako naiiyak.
Salamat po tatay. Baba, naiyak naman si...
Eh, baka po naman kakaunti.
Ay, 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 po, dadagdagan.
Joke lang po yun, ha?
Dadagdagan ano.
Kasama namin ang aming pinanser.
Pwede po, tate.
Yan ang pinanser namin, si Kuya Mayo.
Ayaw, ayaw, ayaw.
Sir, ako makikikamay.
Ay, okay po. Ay, sige po, doon na po tayo.
Joke lang po yun. Dito tayo.
Ay, kayo bunso.
Talagang iba pag maraming kasamang Santa Claus. Ano po?
Ayan.
Ayan, at nagpapapasko po
Ayan, ilan iyan? One, two,
Yan.
si Ma'am
three.
Dali po.
Leia at saka si Kagwapo lang.
Ay, nalapit. At narito si Papa Bart.
Si Ma'am Leia ay nagpapasko kay tatay po ni Miss Jen, tapos ay si Kagwapo lang ay
O, si Papa Bart naman.
Oo.
sa mga
Bless,
Halika, bu- bunso.
bata.
bless, bless daw, bless.
Yun.
Bless.
Wow.
Ilan kayong bata dito?
Bless sa Ninong Aaron.
Din, din. Bless.
Ilan, ilan ang bata dito?
Abay, pag, pag nag-bless ay pa,
Apat, lima.
Bibig, bibigyan
Apat.
Pasko.
O kayo tigwa 100. Ano, wala lang akong bariya.
Ayan, yay!
Tigwa 100 kayo, ha?
Baon nila,
Yay!
Ah, ay, yun na, bunso.
baon.
Tigwa 100 kayo doon.
Oh, ano sasabihin muna?
Wala lang bariya.
Ano muna? Oh, ano muna ang sasabihin?
wala lang bariya, bunso.
Aba, hindi kayo marunong.
Oo. Kay tigwa
Ah.
Ayan.
100, ha, yung mga bata.
Oo, baon nila. Thank you, kagwapo lang.
Baon.
Thank you, Miss Jen, dito sa inyo. So talagang napasaya din natin
Ito na po yung kape ah.
Napasaya.
sila.
Oo. Abay, siyempre, ninang. Iya, <laughs> abay, ninang. Abay kayo, kayo, hindi na. Oo.
Mamaya, mamaya, mamaya.
Ah, mamaya.
Doon tayo mag uh, paskuhan.
Oo, sorry, sorry. Oo. So, kape daw muna tayo, mga kadilag.
Yan, si Kagwapo lang ay nagpapasko din.
Nagpapasko tayo sa mga bata para pambaon din nila.
Kami po yung makikikape ka na Miss Jen.
And, wow!
Ayan.
Thank you, Miss Jen.
Thank you, Miss Jen.
Salamat.
Dito, kagwapo lang kadilag.
May pakape. Opo.
Hmm.
Ay,
Halika mo.
At umulan na po, mga kadilag.
Wala na malakas.
Si Joe para eh, naiwan ang sasakyan at
May nakipasok na dito sa loob ng bahay nila, Miss
Oo,
sasakyan.
Jen.
O yung ating ang ano sa likodan eh, basa.
narito tayo sa loob ng bahay. Oo.
Ay, kaya nga ako nahahawa pag kayo narito eh.
Yo.
Ay, yung kulay tatay.
Ayaw, hindi kasi ako nag-oopisina rin kagaya ninyo.
Oo. Mhm.
Ang kaibahan lang ng opisina ko at ng opisina ninyo, yung opisina ninyo ay parang kalderong may takip. Kaya maganda ang pagkaluto.
Yeah.
Yung opisina ko ay sa dagat, abay walang takip, kaya maganda rin ang pagkasunog.
<laughs>
Ah, ganun. Oh, yun doon lang tayo nagkaiba, pero parehas tayo nagka, nag
Palang nanay ni Miss Jen ay gandang-ganda kay Ma'am Leia.
Ganda-ganda. Oo.
Ay, kaya
Ay.
Kaya
nagpakilala si Joe.
Oo.
nagpakilalang kapatid. Kapatid po ako ni Ma'am Leia. Gandang-ganda. Ay, kapatid po ako ni Ma'am Leia. Ay, si Kuya Mayo, kaya medyo magandang lalaki po. Eh, pinsanin namin.
Kamag Ah, Hindi ka maganakan din ah.
Pinsanin. Sino po? Abay, oo. Oh, ba.
Oh!
Jessa Zaragoza po yan.
Yan po yung magaling kumanta din.
Magaling kakanta. Ay, yan nga po yung pag ano, eh, si
Pag ito,
Medyo lasing lang po ngayon kaya hindi nag-iinig.
Tita. Tita Pam, ano, okay ka lang, Tita Pam. Ay, pinsanin dito. Yon!
Yun.
Eh, Jessa Zaragoza.
ay,
Mapapalabang ka kay Buhi.
ay, hindi pa may magkantahan ng isa.
Kanta.
Iya.
Ah,
Oo.
Papala.
Ay, oo nga.
Oh. At dito tayo napapasok sa bahay ng mga
Kakanta na na ito ano. Luha.
Singer.
singers,
Singer.
Oo.
mga talented sila lahat.
Ay, salamat naman at napansin din.
Dapat may tarpaulin tatay. Ay, tarpaulin.
Pero ako ang primera sa talented.
Ayan.
Tatay ang talagang
Yun.
Kasi pag sinabing talent si tatay ang pinagmula ng talento.
oh, kasi kasi kung yan, talagang ang tatay muna ang talented bago yung
Siyempre.
Yeah.
Saan baga naman po magmamana?
mga anak.
Ano po?
Oh, testingan daw po. Titestingan.
Ay, parang parang
Papasahan ko.
Ikaw nga po.
Oh, yan.
Start na.
wala man lang tayong tugtog.
Di bagat bahagi na ating kultura yun, anong tawag doon tatay?
Pasa,
Oo.
Pasa, pasa po.
pasa po.
Pasa.
Pasa, yun.
Oo, pasa.
Wala man lang.
Bahagi na ating kultura yung pasa.
Oo, pasa yun.
Ako ay may sakit, malao ng araw, ang sakit ko'y sugat, hindi na mabahaw. Ipinagamot ko kay Doktor San Juan, hindi lang gumaling, lalo pang lumuang.
Ah, lumuang.
Pasa!
Oh, pasa. Ipapasa yun ay.
Pasa!
Oh, pasa.
Oh, wala yatang sagot si tatay.
Oo. Oh.
Lumuang.
Hindi, meron meron mga speaker muna doon.
Oh!
Yun.
At yung aming speaker ay dinala nung anak namin sa bayan, ay hindi pa naman nadating.
Oo.
Ah.
Lalong lumuwang ano.
Yan, yan ang mga kanta sa pasa eh.
Oo, sa pasa.
Mga kanta sa pasa. Ay, ako'y walang alam.
Wala rin ako.
A few inches later.
Mhm. Ay, hello po. Kaway po kayo sa aming vlog. Nagba-vlog po kami.
Hello po. Kami po
Oh, ayan po. Ito po ang napakaganda din. Ako, tinan niyo naman.
Opo.
Napakaganda.
Yan po hindi kapatid ni Ma'am Lea, girlfriend ko po yan.
Ah.
Ako po kapatid ni Yes, nagpipilit ano.
Ah.
Sige po ha, salamat po sa inyo.
Thank you po. Salamat po.
Thank you po.
Sa inyo pong mainit na pagtanggap.
Thank you. Bless po sa inyo ha. Kami babalik uli dito mga minsan.
Mm.
Opo, thank you po. Salamat po.
Kami po ipaalis na mga kadilag. Let's go.
Let's go. Kami po ay paalis na.
Let's go!
So, ang ating next stop ay sa Hapag.
Tayo muna ay magla-lunch. Pero
Magla-lunch.
Wow.
bago yon daan tayo sa may overlook.
Ah, tayo muna ay magpipicture.
Ayan, dadaan po muna kami dito sa may overlooking. Ito yung madalas ko ding madaanan tuwing dati kami pumupunta sa baybay.
Mm. Bok ng kalsada.
Mm.
Tapos ayun.
Siguro pag inano ito yung mga six lanes or four.
Oo, oh, six lanes ito. So, kayo po ay
Ito po yung ano, ah, coastal road na ginagawa at dinidevelop papunta ito. Tatagos ito ng Dingalan.
oo, sa Aurora.
Diba? Ah.
Tingnan mo naman po ang mga kadilag, eh. Napakaganda. Overlooking.
Ganda.
Gandahan eh.
Iyan bagay yung talagahan, eh.
Ah.
Yan bagay yung Talaog, eh.
Tanaw baga dito eh.
Banda doon, ang Tulaog.
Dun, ah. Malapit-lapit din lang pala.
Yan. Dahil ang Tulaog ay bahagi ng Barangay San Marcelino.
San Marcelino. Ayun, ganda, oh.
Ayan, kami po ay papunta na sa Hapag.
Sa hapag na tayo mga kadilag. Doon po tayo magla-lunch sa may hapag.
Mm. Mm.
Mm.
Maganda dito sa likod at enjoy kahit gulo-gulo ang buhok ay.
Oo. Saka maginhawa siya.
Mm. So nung ako'y nasa tourism pa ay tuwing kada tatlong buwan kami pumupunta dito sa Baybay Cluster at nagmo-monitor ng mga attraction site.
Mm.
Nakakamiss din, honey.
Ah, oo.
Oo. Kaya ako'y nung nag-invite ka ay ako'y sumama.
Wow, oo nga dito sa baybay.
Mm.
Ngayon na lang ulit ako nakapunta dito. Punta na po kami sa hapag. At doon na magla-lunch. Sakto, alas 11 na.
Ito na tayo.
We're here.
Yehey. Ayan, at kakain na po muna kami mga kadilag.
So, tapa. Saka dinuguan.
Let's eat.
That's it, mga kadilag.
Maya na lang po kami mag-update. Ayan, at tapos na po kaming kumain.
Wow!
May halo-halo.
So kami ay hati na lang. Ako'y talagang namamaos. Ay gusto ko lang matikman itong halo-halo.
Mm.
Ayan, first time pong matatry ni Kagwapo lang.
Mm. Ako'y kahit masakit ang lalamunan, ay magat kinik eh, tinoon mo pa sa akin
Mm.
Kaha- Kalahati ko din po.
kinikwento-kwento na masarap ang halo-halo dito sa hapag.
Mm. Oo.
Ay nung naman tayo naghapag ngayon, ay
Hindi ko nahahalo yung
Oo.
namamaos naman ako ay sa, gusto ko lang talaga matikman, kaunti lang sa akin.
Oo. Mm. Yung mga lahok niya diyan ay parang homemade.
Ito?
Oo, niluto lahat.
Oo.
Ah, hindi minsan, madaming gatas yung
Nung natikman ko dati merong makapuno.
Mm.
Na sila din yata ang naghanda.
pas
Oo, ay siksik nga. Mm.
Mm. Kuha ka na.
Masarap nga pala.
Natin.
Ang kape,
Sarap.
Ano, kamusta?
tinatanggal ko. At hindi ko na rin.
Masarap siya. Kaya parang may yemahan.
Ay,
Mm.
Kakaubo. Sarap nga pala.
parang yan.
Mm.
Ay, okay lang po. Ate, ate na.
Sarap po. Masarap po. Halo-halo.
Mm.
Ayan, nakain na po ng halo-halo si Kadilag.
Sarap.
Sarap po.
Halo, halo, walang magagawa.
Yan, thank you po. Ate Rhea, Ate kaLEYAan.
Thank you po.
Ayan, thank you.
Welcome!
Busog naman. Eh.
Busogan eh.
Mm.
Oo, oh, salamat.
Masarap pala dito. Kaya
Oo,
Oo.
guys, pag kayo napadaan dito sa ano,
masarap.
Pabaybay.
bye-bye area, dito po kayo kakain sa
Hapag.
Hapag.
Ayan. Sobrang sulit ang mga pagkain.
Sarap.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you po. Tapos na po kaming kumain mga kadilag at saan ang punta natin next?
Sa unang ilog yata yun eh.
Mm. Sa Magsikap.
Sa ban ay, oh, Magsikap.
Magsikap na eh. Ayan, at nandito na po kami.
Maganda nga naman pala dito, sir. Di ka na maglalakad.
Wow.
Ay, malagad na maligo.
Oo.
Hindi malakas.
Oo. Oo, parang walang silig dun. Ah.
Oo, ito may pangontra sila diyan.
Ayan, malalim.
Ah. Maganda.
Green na green, honey, ang tubig. Ayan po, at pwede na po kami.
Dito meron ano.
Nakababa na sa sasakyan.
At meron ding tawiran hani na tulay.
Ay, malalim iyan, oh.
Nasira na.
Sira na. Siguro po ay dahil sa nagdaang mga bagyo.
Baka doon, ah, wag na muna tayo mag ano.
Medyo delikado ang pagligo dito guys.
Oo, oh, advice eh. Delikado eh.
Oo, dahil sa lakas.
Wala pati tayong kasama na.
Mm-hmm.
Oo, oh, eh, pag ikinadala diyan ay diretso ko na doon sa
Sa dagat.
O, doon tayo.
Ba, mahirap iyan.
Saan?
Napakalinaw ng tubig mga kadilag. Masarap sanang maligo kaya laang po'y ohe ah, ang silig. Masyadong malakas. Ay nakakatakot mga kadilag at baka madala. Naagos iyan, dire-diretso oho. Malakas masyado mga kadilag.
Ba, nami namimingwit na si Ate Pam. <laughs> Ito po'y hindi ko pa napuntahan nung mga nakaraang ano ah. Pero nakita ko sa Facebook ay may tulay ditong maganda mga kadilag. Eh kasi oh, mukhang nasira. Dahil siguro sa tubig, sa lakas ng tubig. Tapos ay dito may tali. Diyan tumatalon ah. Mm.
Dito tayo magpipicture.
Bonding time, ang team masaya.
Landing time.
After nila po na magbigay ng mga Christmas gift, ay yan, nagbabanding po sila dito sa may tabing ilog.
Dito tayo.
Mm.
Sayang eh, kung medyo maganda ang ilog eh, sarap
Marito sa may
Oo.
maligo.
makakapag-swimming.
Oo. Kaya nakakatakot naman.
Pag summer daw dito, maganda
Oo, maganda.
Dito ang summer, oo. Maganda ang kanilang pwesto.
Ay, bigla.
Nagkakantahan na po, mga kadilag.
Po ay time check, alas tres na po. So tayo ay halos tatlong oras na, na narito. Kaya tayo po ay paalis na rin mga kadilag.
Mm.
So nakapag impis na po ng ating mga kalat.
Dala.
So wala na po tayong kalat at tayo ay paalis na.
Mm.
Saka parang medyo nadilim mo o
Dahil parang uulan.
Nadilim na, bago umulan ay tayo uwi na.
nakulimlim ay tayo bago umulan ay umuwi na.
Baka abutan ng picture taking, isang group photo.
So tayo muna yung mag-picture taking siguro. Oo. Ang group po.
Opo.
Thank you, Ma'am Leia. Kaya kami po ay paalis na. Ito nga. Itong aking bag. Ay, oo. Ingat, Kuya Mayo.
Baka igilas nga yung pagdadrive ko na eh.
Ayan, paalis na po si Kuya Mayo. Yan. Looks masoy na ano. Ayan.
Tayong
Yan, punta na ikaw doon. Yan. Kami po ay paalis na. Miss Jen, thank you. Ah, oo, salamat. Sa Lunes. Yan. Ito po ang aming sasakyan. Bye-bye.
Ayan po at nandito na kami sa munisipyo mga kadilag.
Yun. Ah, mag-alas 4 na po.
Mm.
So tama lang ang dalawang bonding Christmas party na naging outreach.
Tamang-tama. Mm. Oo, ako'y nakisama lang eh.
Oo, oh, gawa ng may sasakyan naman. At napakasaya dahil tayo ang nagpasaya sa ating mga kababayan sa baybay.
Nakibanding.
So, thank you mga kadilag at thank you kadilag sa pagsama sa akin.
Paus na po si Kagwapo lang.
Paus na tayo.
Thank you po.
Oh, thank you.